Sino nga ba naman ang hindi mapapagod sa haba ng aming biyahe? Tirik ang araw kaya doble ang aming sakripisyo. Buti na lang may mga nadaanan kaming puno sa gidli. Kahit papano ay nararamdaman din namin yung unting lamig. Tulad ng pagmamahal mo sa kanya ay unti-unti na rin lumalamig. Mm-hmm, baka bula lang yan. Ang totoo mga idol ay napagdesisyonan na talaga ng aking mga kaibigan na huminto muna kami at magpahinga. Kaya payo na rin sa mga rider dyan, kapag kayo ay napapagod ay magpahinga kayo. Huwag nyo nang habulin ang mga taong ayaw naman sa'yo. Mm-hmm. Kaya sa mga oras na to mga idol ay nandito pa kami sa isang bayan na sakop ng probinsya ng Laguna. At meron kaming nadaanan dito na sa Mindanao ko lang nakikita. Sa aking paglilibot dito sa Luzon ay isang beses ko lang to nakita. Kaya hinintuan na namin at dito na rin kami nagpahinga.
Nandito nga kami ngayon sa Mabitac, Laguna. At ayun na nga mga idol, no, at uh, nag-stop over muna kami dito ngayon dahil nga napakainit. Uh, galing kami ng Maynila, mahigit isang oras na yung biyahe namin. So yung mga kaibigan ko nandun na. At dito naman kaya kami napahinto kasi nga nandito dito rin ako dati huminto. Bumili ako ng suka or tuba dito kay nanay.
At ito nga yung binanggit ko kanina mga idol. Tuba ang tawag nito sa amin at dito pala ay tuba rin yung tawag. Nagulat lang ako dahil sa ibang probinsya dito sa Luzon ay hindi mo to makikita. At for sure ang nakaka-relate nito ay yung mahilig sa kilaw kasi yung tuba, isa ito sa sangkap na aming ginagamit kapag kami ay nagkikilaw. Dahil nagbibigay ito ng napakasarap na lasa sa kinilaw na isda. Lalo na kapag sariwa yung isda, mapapaa ka talaga. Ah, bagong harvest ang tubang ito kaya't kapag ito'y tinikman mo ay nako, napakasarap ng lasa. Manamis-namis na nakakamis. Bago pa kami makabili ay pinatikman muna ni nanay sa amin ang kanyang tuba para makasiguro daw kami na ito'y walang halo. Tatlo hanggang limang araw ay magiging suka na ito. Kaya ideal itong inumin habang bagong harvest pa. Ito'y maganda sa kalusugan dahil walang halong kemikal, puro natural. Mm-hmm, baka bula lang yan. Hindi oh. Huwag mo lang pasubrahan dahil ika nga sabi ng mga Bisaya, malayo ka sa sakit, dool ka sa igit. At ito nga yung presyo ng tuba ni nanay, isang one point five ay nagkakahalaga sa one hundred fifty pesos. At habang sumasarap yung aming usapan, aming napagkaalaman na si nanay pala ay Bisaya. Kaya mula one fifty ay nagiging one twenty ng presyo.
Taga Bohol ako.
Oh, saan sa Bohol?
Sa Trinidad, Bohol.
Kaya shout out sa mga taga Bohol dyan. Ganito talaga kaming mga Bisaya kapag nagkikita sa ibang lugar. Ay nakaw, mahabang kwentuhan at kapag may paninda ay nagkakatawaran. Mabait lang talaga si nanay kaya kayong mga dadaan ng Mabitac, bumili na kayo kay nanay, hindi lang tuba, marami pa siyang gulay. Ganito pala yung paraan kapag nagdadala ka ng tuba sa biyahe. Binutasan ni nanay yung takip dahil kapag ito daw ay walang butas, aalog ito sa biyahe at ito ay puputok. Dalawang one point five liter nga pala yung aming binili. At mamaya pagdating namin sa Agus River ay doon kami magdesisyon kung iinumin ba namin or gagawin namin tong suka. Pero para sa akin ay gagawin na lang tong suka. Mm-hmm, baka bula lang yan. Dahil nabayaran na namin si nanay at tapos na rin kami magpahinga, ay nagdesisyon na kaming ipagpatuloy yung aming biyahe. Pero bago pa yan ay chinik ko muna si Muning kung okay ba ang kanyang kalagayan. Ayun, parang gusto ring uminom ng tuba. Kasakasama nga namin si Muning kapag kami ay may camping. Dahil sabi ni Muning masarap daw ang kanyang feeling kapag sa biyahe ay mahangin. At dito nga ay namomroblema kami kung paano bibitbitin tong tuba. Pero sabi ng kaibigan ko, sa biyaheng ito ang pinakamahalaga ay itong tuba. Kaya kahit mamagmumukhang lalamove.
Bahala walang angkas, basta may gatas.